Kumusta kayong lahat mga tropa? Welcome back to my channel. For today's video, ang pag-uusapan natin ay kung worth it nga ba yung gastos na one million five hundred ninety-two thousand pagpunta dito sa Canada at kung bakit inabot ng one million five hundred ninety-two thousand ang gastos papunta dito sa Canada. So bago tayo magpatuloy mga tropa, uh, tulungan niyo po akong abutin natin yung one thousand subscribers at uh, gusto ko pong magpasalamat sa mga bagong subscribers natin at sa mga magsusubscribe pa lang in advance, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So for today's video, uh, magpatuloy tayo dun sa topic natin na uh, worth it nga ba yung gastos papunta rito sa Canada at kung bakit ganun kalaki yung inabot ng gastos natin sa Canada. So unahin natin yung uh, bakit ganun kalaki yung inabot ng gastos natin mga tropa. So ito, uh, ginawan ko ng listahan para mas malinaw po yung explanation natin. So, uh, sa tuition fee, one million one hundred twenty-two thousand ang inabot ng gastos. So, two years po kasi yung kinuha ng asawa ko mga tropa para kapag uh, nag-apply siya ng post-graduation working permit is uh, maaari siyang mabigyan ng three years. Ang ideal is two-year program ang kunin nyo. So, ngayon, Uh, pangalawa is yung medical, thirteen thousand yung isa. So, twenty-six thousand sa aming dalawa ng asawa ko. Sa Saint Luke's po yun mga tropa, sa may uh, malapit dyan sa Ermita yata yun eh, somewhere dyan. Tapos yung pangatlo is yung biometrics. seven thousand yung dalawa na kami. seven thousand pesos. So yung pangatlo is yung ticket, one hundred twenty thousand pesos. So ito mga tropa, ah, uh, ito mag-ingat din kayo sa mga ganito mga tropa, no? Actually, ginawan ko na to ng video eh, kung bakit uh, inabot ng three hundred fifty thousand yung pamasahe namin. So ilalagay ko sa comment yung ano natin, yung video ko na yon, tapos panoorin nyo na lang. So one hundred twenty thousand yung original na flight dapat namin. Uh, ngayon, nagka-problema yung airlines na which is hindi naman namin kasalanan. Uh, nandun na kami ng ano eh, nakapag-check-in na kami ng eleven P M, uh, eleven A M. So ang flight namin three fifty ng hapon. So ngayon, eh nagkaroon ng problema yung aeroplano nila, in-offload kami. So ang sabi sa amin, mag-book daw kami ng panibagong ticket. Kami magbabayad tapos wala pa kaming hotel na Wala man lang silang binigay sa aming accommodation na para, oh sir, dito kayo kasi nagkaroon ng problema. Wala. Ngayon, ang nangyari, nag-book ulit kami ng panibagong ticket at sa airport na kami natulog. So, ayun mga tropa, uh, ipopost ko dyan sa comment natin yung video na yon. Make sure nyo yun mga tropa kasi, nako, medyo malaki. Masakit sa bulsa yung, ano, yung sa ticket na inabot namin. So, one hundred twenty thousand yung una, nagkaroon ng problema, nag-book kami ulit ng panibagong ticket na ang flight namin kinabukasan na two hundred fifty thousand pesos. So, ang total ng pamasahe namin is nasa three hundred seventy thousand. So, ganyan po ang hinabot ng pamasahe namin kasi nagka-problema yung ano namin, yung airline na sa amin pina-shoulder yung dapat na hindi naman sa amin. So, ngayon, hindi na lang ako nakipagtalo kasi nga naman, ah, wala naman din akong magagawa, wala nang mababago kasi kung kakalabanin mo yan, malaking airline yan, paano mo tatalunin yan? So, wala kang magagawa. So, ayun, ah, pangatlo is yung dyan sa airport. Ah, akala nyo wala na kayong babayaran. Meron pa po yung ano yung mga bagahe nyo, ah, kung saan man connecting flight nyo kasi sa amin, <clears throat> from Manila to Dubai, ah, nagbayad kami ng nine thousand pesos sa bagahe namin. So, ayun. Tapos ito pa yung uh, susunod is fifty-five thousand. Kasi nag-agency kami mga tropa eh. Mas maganda kasi pag may agency ka, hihingan ka na lang ng ano, ng mga requirements, ng mga documents. Tapos agency na yung tutulong sa iyo papunta dito sa Canada. Mas madali yung ano mo, mas madali yung parang uh, pagpa-process kasi hihingan ka lang ng documents, bibigay mo lang and yun na, maghihintay ka na lang ng approval. Tapos pag na-approve, okay na. Uh, bili na kayo ng ticket and uh, yun na yung mga step. Tapos yung uh, passport stamping, uh, three thousand yung binayaran namin, dalawa na yon. Kasama na rin yung pagpa-deliver nun sa bahay. Kasi sa amin, pinadeliver na lang eh, para hindi na kami bumalik doon sa Makati. So ayan, ang total lang inabot natin is one point five million. Yan po ang inabot, uh, one million five hundred ninety-two thousand. Yan po yung inabot ng gastos namin papunta sa Canada. So anyway, ang tanong is, kung worth it nga ba yung gastos papunta ng Canada? Yes po mga tropa. So, pero huwag kayong mag-e-expect na pagdating nyo rito, mababawi nyo kaagad yan. Hindi po. Ang pagpunta po ng Canada is para kang namumuhunan. Magte-take ka ng risk. So, nandun yung possibility na anytime pwede kang bumalik ng Pilipinas pag nagkaroon ng problema, lalong-lalo na yung mga temporary resident na pupunta. So, maraming way ng pagpunta ng Canada. So, sa mga inisponsor ng magulang, so ayun, wala nang kabayon dahil pagdating dito, P R na agad sila. So, <clears throat> sa mga magsisimula po, so kumbaga, pagdating nyo dito, yung mga temporary resident lang, Uh, makakabawi kayo niyan kapag ka stable na kayo. Kapag P R ka na at uh, stable ka na, pwede ka nang ano eh, uh, maghanap ng ibang trabaho, pwede ka nang mamili ng trabaho na kung gusto mo yung pumasok sa mga high-paying job, yan, pwede, pwede mong gawin yan once na naging P R ka na. So ngayon, uh, pwede mo namang gawin yon kung hindi ka pa permanent resident. Pero malaking sugal po yun kasi, syempre pagdating mo rito, kung nag-aaral yung misis mo, kung nagsisimula pa lang kayo, hindi ka pwedeng mamili ng trabaho kasi sa totoo lang mga tropa, hindi po madali maghanap ng trabaho dito. May time na napakahirap maghanap ng trabaho, may time na madali din, pero depende pa yon. Kasi ako mga tropa, to be honest, tatlong tao yung nag-refer sa akin sa trabaho pero ni isa walang tumawag. Nakapasok ako ng trabaho sa sarili kong pagsisikap. Kaya yun mga tropa, kung ano, kaya kung pupunta kayo ng Canada, ah, uh, dapat mag-research kayo, alamin nyo yung mga dahilan kung bakit may nag-i-struggle pagdating ng Canada. So actually, yan yung sunod na gagawan ko ng video eh. Kung bakit marami nag-i-struggle or kung bakit may nag-i-struggle pagdating ng Canada. Kasi meron silang mga bagay na hindi alam or hindi nagre-research bago pumunta ng Canada. Kasi uh, sa totoo po mga tropa, ang pagpunta ng Canada is mamumuhunan ka. Kung temporary resident ka lang dito, hindi ka inisponsoran. So ayun mga tropa, sa mga nagsasabi na pagdating ng Canada is uh, maganda ang buhay dito, depende po yung kung anong klase ang way mo pagpunta ng Canada. Uh, sa mga nag-uumpisa, hindi po madali ang buhay dito. Mahirap po ang buhay dito sa Canada mga tropa. Uh, alam po ng karamihan yan na dumaan din sa butas ng karayom bago naging maganda ang buhay nila dito sa Canada. So ayun mga tropa, uh, kung nakaabot ka sa part na ito, maraming maraming salamat sa iyo at uh, hanggang dito na lang ang vlog ko mga tropa. Thank you po sa inyong lahat at lagi po kayong mag-iingat kung nasaan man kayo.